Kung balak mong magturo sa Thailand pero hindi mo alam kung sapat na ba ang thirty thousand baht na sahod para sa isang guro, licensed man ito o hindi,
Mahal, wala na tayong ulam. Wala na tayong budget. Tama to.
tubig na lang muna tayo.
Okay.
Ito na ang sagot sa tanong mo. Pero teka lang, kaya ba ng thirty thousand baht ang milk tea cravings mo at ang Shopee budol mo? <laughs> Let's find out. Maraming factors ang dapat mo i-consider para masabi mo na sapat ang thirty thousand baht na sahod. Depende ito sa limang bagay. Pero disclaimer lang, ang mga sasabihin ko ay base sa personal kong mga karanasan bilang teacher dito sa Thailand. So para sa akin, depende talaga ito sa limang bagay. Una, tanungin mo ang sarili mo o ang personal take mo. Kung sa tingin mo ay sapat na ito para sa iyong lifestyle, then good for you. Pero kung mas malaki ang gastusin mo o kung gusto mong mas makapag-ipon ng mas mabilis, baka hindi ito mag-work para sa'yo. Lalo na kung mahilig ka sa samgyup o every weekend may gala ka sa mga temple na may entrance fee. Pangalawa, depende rin sa uri ng paaralan o uri ng school na iyong pag-a-applyan. Kung nag-apply ka sa Thai government school, masasabi ko na normal range yung ganoong presyo. Sa maliliit na private schools, medyo malaki na to. Pero para sa mga international schools, medyo maliit ito. Kasi mas malaki magbigay ng sahod ang international schools, lalo na sa mga foreign teachers o yung mga Western teachers. Kung gusto mong umabot na pang-influencer yung lifestyle mo, baka kailangan mo mag-apply pa sa iba. Pangatlo, pwede mo rin itong ibase sa experience mo as a teacher o sa iyong, uh, school credentials. Kung may P H D ka o doctorate degree, nako, I'm sure mababa ang thirty thousand baht for you. Pero kung first time mong magturo sa Thailand, pwedeng okay na ito para sa pag-uumpisa mo. Natatandaan ko noon, isang diskarte ang sinabi sa akin ng friend ko. Pwede tayong mag-school hopping. Ano nga ba yung school hopping? Yung tipong pagkatapos mo sa isang kontrata, usually two years yan eh, tumatagal yung isang kontrata sa mga school dito. So after mo sa isang kontrata, apply ka sa ibang school tapos taasan mo yung asking price mo base sa previous salary mo doon sa una mong school. Pero syempre, may mga risk yung ganito. Halimbawa, uulit ka ng pakikipagkaibigan, kakapain mo yung sistema, yung mga rules nila doon, aaralin mo ulit. Kung mahilig ka maglaro ng hard mode sa buhay, why not? Pang-apat, Medyo sensitive tong topic na to, no? Pero isa talaga sa mga nagiging factors ng pagbibigay ng sahod dito sa Thailand sa mga teacher ay base sa nationality. Totoo, may nationality factor talaga dito. Mas malaki silang mag-offer sa mga Western teachers. Americans, British, English, mas malaki yung pinapasahod nila. Sunod, Singaporean, Chinese, Burmese, Pinoy. <laughs> Yun, mas mababa talaga sila magbigay sa Pinoy. Binabase din nila sa currency ng bansa mo. Kung pantay-pantay ng sahod lahat, baka wala nang magturo na Western teacher. Kasi ang laki ng currency sa bansa nila, di ba? So, isang factor talaga yon. Well, nasa sayo naman ito kung tatanggapin mo yung offer o maghahanap ka ng ibang opportunity. Pero tandaan nyo na kahit hindi tayo native speaker, world class ang galing ng Pinoy teachers. Kaya hashtag laban lang! At factor number five, depende ito sa posisyon na ina-applyan mo. Dito sa Thailand, bukod sa pwede ka mag-apply as teacher, pwede ka rin mag-apply as assistant teacher. Ito, madalas ito sa mga kinder, mga lower primary, primary one, primary two, ganyan. Sila yung kasama ng mga bata sa loob ng klase. So, habang ang teacher ay nagtuturo, sila nag-a-assist sila sa bata. Ganon. Pag may hindi maintindihan yung bata sa activity, o kaya medyo merong may pasaway na bata, so sila yung nandoon. Yun ang assistant teacher. So, kung nag-a-apply ka as assistant teacher, mataas na ang thirty thousand baht. Kung nag-a-apply ka rin as a part-timer, mataas na rin to, di ba? Pero kung English full-time teacher ang ina-apply mo, masasabi ko nga na medyo mababa ito, lalo na kapag kinonsider mo yung lifestyle mo at yung pangangailangan mo. Kung ikaw yung tipo ng tao na gusto mo meron ka pang, um, savings para sa future, siguro kakailanganin mo pang maghanap ng extra racket. Kung kilala niyo sa Thailand Girl, yun yung ginagawa talaga niya dati para magkaroon siya ng extra income. May tutorial siya. Ako, kailangan ko rin ng extra income, kaya nag-freelancing ako. Anyway, kung gusto niyong malaman ng mga freelancing journey ko, tignan niyo rin yung mga links sa taas. <laughs> Pwede ka rin mag-aral kung paano maging tipid master. Walang masama, di ba? Personally, nanonood ako kay Chinkee Tan. Sabi nga ni Chinkee Tan, it's not about how much money you make, it's about how much money you save. Anyway, kung gusto mo magkaroon ng idea kung magkano ang cost of living dito sa Thailand, check mo yung link sa itaas kasi nagawan ko na to ng video dati, six months ago. So, sapat nga ba ang thirty thousand baht bilang bayad sa isang English teacher dito sa Thailand?
Okay.
Teka lang, mahal! Ito, may twenty baht pa ako. Bumili ka ng itlog sa baba. Sahod na pala bukas. Nag-iinarte pa tayo. Mm. So, sapat nga ba ang thirty thousand baht bilang bayad sa isang English teacher dito sa Thailand? Depende ito sa iyo, sa paaralang papasukan mo, sa experience at credentials mo, sa nationality at of course, sa posisyon na ina-applyan mo. Para sa iba, sapat na to. Para sa iba naman, kulang pa. Sa totoo lang, ikaw lang ang makapagsasabi kung ito ay sasapat o hindi sasapat sa'yo. Pero kung gusto mong maging financial guru at may pangbakasyon ka sa Phuket, <laughs> baka kailangan mong maghanap ng mas mataas na offer. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag mo makalimutang mag-subscribe. Kung ikaw naman ay nasa Facebook, yes, follow mo na ang aking Facebook page. At i-share mo rin itong video na to sa iba na gustong magturo dito sa Thailand. Siyempre, kung may tanong ka pa, mag-comment ka lang at baka ito na ang maging next topic natin sa ating susunod na vlog. See you in the next video, Baby Bites. Goodbye!